Magandang araw mga kabirtod. Andito ako ngayon mga kabirtod sa lugar na kung saan ay makikita natin ang mga gagandahang mga uh, bundok dyan mga kabirtod. Dyan sa likuran natin at dito din sa kabila makikita natin ang mga magagandang lugar mga kabirtod dito sa Hermit. <laughs> Ayan mga kabirtod. Kung, uh, kung nakapunta ka na dito mga kabirtod, uh, paki-comment naman dyan kung nakapunta ka na dito. Kung naranasan mo nang magpunta dito sa may Barangay Biao. Ayan mga kabirtod, uh, makikita natin mula dito hanggang dyan, makikita natin ang mga nagagandahang mga lugar at uh, dinarayo din dito, pinuntahan din ito ng, ng mga sikat na mga vlogger, sila ni Jitli, at uh, hindi lang yan, maraming mga sikat na vlogger na nagpunta na dito upang makapag-picture, makapagkuha ng mga video sa lugar na ito mga kabirtod, ang lugar ng siguro mga fifty kilometers lang siguro mga uh, kabirtod uh, mula, mula dito hanggang doon sa aming lugar. Pero mga kabirtod ay uh, kahit uh, malapit na ito mga kabirtod sa amin ay hindi ko pa rin napuntahan ang lugar na ito. Kaya ngayon nag-start ako sa pag-vlog, nag-start ako sa paggawa ng mga content. Uh, gusto kong uh, maki- gusto kong ipakita din sa inyo, i-share din sa inyo ang lugar na kung saan ay mga makikita natin ang pinaka na magandang lugar dito sa uh, Negros mga kabirtod. Ayan, kung, uh, ayan, makikita natin mga kabirtod na ang clouds ay nasa tuktok na ng bundok. Siguro pag andun siguro kayo ay pag nandun ako siguro ay uh, siguro mga kabirtod ay uh, hindi na natin makikita sa ilalim dahil sa usok ng uh, clouds mga kabirtod. Uh, first time ko talaga, first time ko talaga mga kabirtod na first time ko makapunta sa lugar na ito mga kabirtod. Ang pinagyabang ko to sa Panginoon dahil ang Panginoon, uh, ang Panginoon lang talaga ang uh, dahilan kung bakit uh, mayroong uh, ganitong klaseng uh, lugar dito sa mundo. Ayan, makikita natin na mula doon sa ibaba ay makikita natin na na-beautify yung uh, mountain nito mga kabirtod at nilagyan din ng solar doon sa ibaba. Ayan ha, maraming mga solar na dyan hanggang dyan. Siguro paggabi nito mga kabirtod ay mga, may mga nagpunta din dito. Tingnan nyo mga kabirtod ay sobrang ganda talaga. Ayan o. Makikita natin dyan sa ilalim na uh, sobrang liit na yung mga tao dyan sa ilalim pag may dumaan mga kabirtod. Oh. Sobrang liit ang mga tao dyan sa ilalim pag may dumaan. Yan yung daan ng uh, Hermit. Grabe. Na-appreciate ko talaga, parang hindi na ako <laughs> parang hindi na ako uuwi sa amin mga kabirtod. Parang dito na ako mag-star. Dito na ako mag uh, patayo ng bahay <laughs> sa bundok. Pero hindi. Kailangan pa rin nating umuwi. Ayun.
Doon ay may nagpunta uh, din doon. May nagkuha din ng mga picture, video uh, sa uh, doon sa unahan. Hindi ko pa to na hindi ko pa 'yon napuntahan mga kabertod. Uh, mamaya ay puntahan natin yung lugar na yan. Uh, para malaman din natin, para makikita din natin kung ano kaganda pa ang mga uh, ayan mga kabertod, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel, Mister Berting Mix T V. Uh, sana ipagpatuloy nyo pa rin sa pagsuporta ang aking channel mga kabertod at uh, hindi kayo magsawang sa pagsuporta sa ating channel. Maraming salamat. I love you all mga kabertod. Bye bye!